Good morning na naman sa atin, mga ka-idol dyan. Tara, roving muna tayo. Dahil maaga pa. So ayan, good morning, mga ka-idol Kaluwa. So kaya morning ang sabi ko dahil ito madaling araw pa lang, mga 5:30 pa lang ng umaga, mga kaluwa, sa oras na ito. Medyo maliwanag na. Napaglabas ko nga pala ng gate, ito nakita ko, mga ka-idol, napansin ko kaagad yung aking mga tanim na dragon fruit na ito. May mga bulaklak na at bukod doon, mga kaluwa, meron na siyang bunga na malapit na rin mahinog. Ayan, kung nakikita nyo, mga ka-idol, ito ay mga hilaw pa. Ayan, may mga bulaklak na doon sa dulo. At talaga naman siksik, mga kaluwa, ang bunga ng aking dragon fruit. So ito nga pala ay napakasarap, mga kaluwa. Ito, makikita nyo yung nasa gitna na yan. Malapit na yon, mga tatlong araw na lang, mga kaluwa, mahihinog na yan sila. So ito, panoorin nyo ang aking video hanggang dulo, mga ka-idol, dahil buwan na ng July, araw talaga ng bulaklakan ng mga dragon fruit. So ito, nakita nyo dito sa tabi ng kalsada, sa gilid ng bakod ko, dito ko nilagay ang dragon fruit. Kung napapansin nyo, taon-taon ko ito ina-upload or buwan ng July ang kanilang pagbubulaklak. So pero bukod doon, mga ka-idol Kaluwa, ay nagbulaklak na ito ng mga kalahati pa lang ng June. Ito, mga kaluwa, siguro mga alas 7 ng gabi, mamaya bubuka yan. At ito naman, ayan o, hinog na. Pwede ito pitasin kahit ganito, pero mas maganda pitasin talaga kung hindi man lang pangbenta, kung kakainin lang naman, mga ka-idol. Ito ay kahit hayaan lang muna yan dyan hanggat sa mahinog. Lo, oh, sa loob. Ayan o. Marami pa itong mga magbubulaklak dito, mga ka-idol. Ayan o. Maraming maliliit. So ayan. Ito talagang July ang bungahan ng dragon fruit. So yung hinog na nakikita nyo, ayun, oh, marami pa dyan sa loob, oh. Oh. Yung may nakikita nyo mga bunga na dyan na may hinog na, ay ito, sa taas, oh, na poste. Ayan, oh. Ayan, sa taas ng poste. Yan yung mga unang bunga na pailan-ilan lang noong June. Kasi nung makalahati ng June, nag-start na siya pagbulaklak. Kaya yan yung mga bunga niya. Pero ang tagbungahan talaga ng dragon fruit, mga kaluwa, ay buwan ng July hanggang ano po yan, hanggang September. Oh, ayan oh. Marami pa dyan, mga ka-idol. Kaluwa, sa kabilang lote ko, ayan oh, ang bababa ng mga bunga niya. So ayan, sabay-sabay ito. Oh. Yan sa taas, andun sa loob, marami.
O, ayan o. May mga bagong bulaklak, may mga, ayan o, sisibol pa lang. At ito, nakabuka na yung bulaklak niya. Ayan, siksik dito, mga kaluwa, sa likod. Sa likod ng bakod ko. Siksik yung bulaklak dito sa likod ng bakod ko. Ayan o. Oh. So ayan, kung nagustuhan niyo ang aking video, huwag niyong kalimutang i-share, paki-like and comment. At pagdating dito, mulberry naman ang binanatan ko, mga ka-idol, para makikita nyo kung gaano karami ang prutas dito sa lugar ko. Ayan, kinakain ko ngayon ang mulberry, inunahan ko ngayon ang mga ibon pagkuha dahil ayan, maga-maga pa lang, marami na ako nakitang mulberry. Kaya ito, pinaspasan ko ng pagkuha, mga kaluwa, para mayroon akong mapapak habang ako'y nagro-roving, kakainin ko ito, mga ka-idol. So ayan, continue lang tayo sa panonood, mga kaluwa. At sana panoorin nyo hanggang dulo ang aking video at paki-like and share na lang at comment. At sa mga hindi pa po nag-subscribe ng aking YouTube channel, paki-support na lang, mga kaluwa. Laking tulong po ito para sa aking channel. So shout out ko na lang mga followers ko dyan na bago pa lang sa aking YouTube channel. So ito, panoorin nyo at sana magtanim din kayo para meron kayong maani balang araw.
Maupay nga magsarangkay, diri la kay harumamay, bisan la guti an gintatagay, kakarawton kay sangkay. Inin magsarangkay, tungod kay maupay, ginbabalusan, oy, hin kalipay, bisan la guti an gintatagay, basta magsarangkay, puros kalipay. Di ak magtatangis, di ak magtatangis, han kawaray banig an gintatangisan ko, an kawaray diri ini nga lawas ko, nanangilig-kilig, daw sugad hin bata na nagpuro pulilit. Yeah. An kan Inday, puro pasakay.
Duha nga, duha nga stepping na.
Ginpayapag.
So ayan, mga ka-idol, no? Oh, ang dami. At ito, meron akong nakuha ang konti. Oh. Ito yung bunga ng giant. Ayan, oh, mahaba siya. Tapos ito naman sa native. So hindi pa ako kumukuha, mga kaluwa.
Ayun, oh, ang daming bunga. Pero try natin kumuha. Ang kakaiba nga lang ang lasa nito, yung giant mulberry, kaysa sa native. Ang native kasi, medyo maasim siya. Kahit na hinog na siya, andun pa rin yung asim. Pero itong giant na to, galing to sa kabilang puno, yung nakikita nyo lagi ko na ipopost, matamis kapag hinog na. Kaya paano yan, mga ka-idol, wala akong cameraman. So update ko na lang kayo mamaya. At ito ipapakin natin pagkatapos kukuha. So yun lang muna, mga ka-idol Kaluwa.
Nga pikoy, naruruyag, sumulod sa luho san gukoy. Maisog-isog, diri kinakapoy, san pagluwas siya nanguluntoy. Yeah! Di ak magtatangis, di ak magtatangis, han kawaray banig an gintatangisan ko.
Oh, yeah.